A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday!
And
For today mga mi, araw nga ito ng Miyerkules at alas 6 nga ako ng umaga gumising. Ito na kasi yung araw na balak ko na talaga magpabunot ng ipin.
N Chin
Chinempo ko na din talaga na tanghali ang pasok ng aking asawa para talaga makaalis na din ako at hindi ko na nga din isama si CJ. Pero syempre bago ang lahat, mag-aasikaso na nga muna ako at magsasaing na din para naman may kanin na din sila paggising.
Pero
Hindi na nga din ako naligo dyan mga mi kasi nga bukod sa malamig ay nagwash naman na ako kagabi. Nagmamadali na nga din ako ng mga oras na yan kasi 10 or 20 lang ata ang binubunutan nila sa isang araw.
Paalam
Alam na nga din ako kay daddy dyan at ito aalis na nga ako. Sumakay na nga din ako ng tricycle mga mi para nga mapabilis na din at 30 pesos lang din naman papunta dun sa center namin.
Min
Hinahabol ko kasi talaga yung mapalista nga yung pangalan ko para makaabot nga ako sa 10 or 20 na katao na bubunutan ngayong araw.
Pau
Kamahal na din kasi talaga ng bunot ngayon, lalo na sa private. Diyos ko dahil hindi na talaga kakayanin ng powers natin. Nung araw, 300 to 500 lang ang bunot. Ngayon, Diyos ko dahil naglalaro na sa 1,000 to 1,500, 2,000, ganun. Diyos ko dahil.
Ay
Pagdating ko naman dito sa center namin, Diyos ko dahil nung March pa daw walang dentist dito at wala pa daw nga pumapalit. Kaya eto, dito na lang ako pinapunta nung nakausap ko dun sa center.
Kaya
Kaya ito, nakapagpalista na nga rin ako at nakaabot nga ako sa 10. Diyos ko dahil. Habang waiting nga kami dyan mga mi, alas 8 na nga din pasado yan at hindi pa rin talaga nag-i-start.
Ikukwento
Kwento ko na nga din sa inyo yung nangyari sa akin nung binunutan ako. Total, tapos na din naman to.
To
Dalawang ipin nga yung binunot sa akin sa taas mga mi at pudpud na pudpud na talaga yun, as in super, ganun. Ramdam na ramdam ko talaga yung hirap ni doktora sa pagbunot nga sa mga ipin ko.
Ramdam
Diyos ko, sa kanya na rin mismo nang galing na ang hirap-hirap ko daw talagang bunutan, ganun.
Ay
Dami nga nilang ginawang procedure dito at hindi ko na nga din alam yung tawag sa iba.
ang na
Napakagaan din talaga ng kamay ni doktora, kaya naman wala din talaga akong naramdaman na babalik nga din ako after 1 week mga mi kasi nga tatanggalin nga itong tahi sa aking bagang.
Ping And
Going back nga dito sa video mga mi, kahit nga bagong bunot ako ay hindi pwede talagang hindi kikilos, ganun.
Naghiwa
Hiwa nga ako ng 6 na piraso ng kalamansi at ipapainom ko nga ito kay CJ. Ilang araw na din kasi talaga siyang inuubo at ako'y napapraning na kahit bumibili ako over the counter ng mga gamot niya ay hindi pa rin talaga ako mapakali.
Il
Kaya eto, susubukan ko talaga siyang painumin ng purong kalamansi.
Kay Si
Habang busy-busy naman siya dyan sa paglalaro, nai-imagine ko na talaga yung itsura niya at ako'y Natatawa na talaga. First time niya din kasi talaga makakatikim nitong purong kalamansi at ang pinakaayaw pa naman na lasa ni CJ ay yung maasim. Ganun. Pagkatapos ko siyang painumin mga mi, pinakain ko siya agad ng cupcake para mag-iba nga yung lasa niya at hindi nga siya magsuka. At yun lang muna for today mga mawe.